Lanzones. Pili lang po tayo. Lanzones. Mm-mm. Yan, pagkakatamis po ba? Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito po, uh, pinakamagandang episode. Harvest time po tayo. Ya, bali, salamat po sa nagtanim. Salamat po sa Panginoon, sa biyaya po sa atin. Ano po yan? Bali, mag-harvest po tayo ngayon ng mangustin at saka po lansones. Ayan, ito po yung ating mga kagamitan. Shoutout po sa lahat ng mahilig sa lansones. Ito na po ang episode na makikita nyo aktual ang puno po na lansones at kung paano po i-harvest. Ang variety po ng ating lansones ay ano, Tagalog, taga, uh, Tagalog variety. Opo, yan. Bali, ito na lang po yung ating gagamitin na tali po. Papunta ho sa itaas. Ipamamayawang po natin ito. Bali, yan po yung puno. Yan. Ganito po ang puno ng lansones. Yan, dyan po tayo aakyat sa... Bali, marami po naman itong sanga. Oho, kaya medyo may pagkaalwan tayong makarating. Aho. Yan, bali, makakasama po natin si Obet. Ano to? Ito yung aking ano, i-buhos mo na lang ha. Ayan, bali, ayan po. Ito yung camera. Pasintabi po sa mga manonood po natin na ano, ano. Kumbaga tayo po na may aakyat ay bali one hundred percent po tayo na gusto nating maging safe sa ating pag-akyat. Ano po? Yan. Maganda po naman kapitan at gawa ng malalapit po ba ang sanga?
Bale tayo po ay nasa dulo na po. Upo. Yun, andyan po si Obit. Oh. Otoy, abangan mo na lang ha. Iabot ko sa iyo, Otoy. Yan, andito na po yung mga lansones. Ang kaabay po natin ay mangustin yan. Oh. Yun, mangustin. Ganito po ang gagawin nating ano, harvest ng lansones. Dami po langgam oh. Napakarami langgam. Pasensya na po at medyo mauga po ang ating camera. Yan, bali ang lansones po natin ay hindi nagpanapanabay po ang hinog. Oh. Yan, minsan po na may ganito talaga yung ano, yung pagbunga po ng lansones. Opo, yan oh. Yan po yung mga hilaw, yan oh. Meron pang medyo gadyolen. Merong malalaki na po yan, hinog na. Yan po ang ating i-harvest po ngayon. Oh, hahanap lang po tayo na maganda ang pwesto. Eh eh. Hanap po tayo ng pwesto. Grabe tayo langgam. Napakarami langgam mo. Ah, kapal. Grabe ang kapal po ng langgam. Tamis. Oh. Ya, ito na po. Ah, grabe dami sa kamay ko. Grabe ang kapal po ng langgam. Ya, ito na po yung ating i-harvest. Yo. Merong madalang. Meron po mga bago pa lang. Tayo po ay nasa ano pala? Area number three. Oh, yan, yan po yung bahay namin. Oh. Yo, yung bahay po. Kapal at daw pong bunga. Oh. Bali, ang pag-harvest po natin ng lansones, siguro magiging three times. Opo, yan. Basta, hindi ko po ma-sure kung one week o one month pa mahinog yung ganito po kan lalaki. Oh. Ayan, oh. Medyo may pagkatagal din po magpaka-, mag, maghinog ito eh. Oh. Basta ho, ang magiging tip ko lang po sa inyo, pagka ganitong madilaw na yung ating lansones, yan, ready to harvest na po ito. Opo, yan, ready to harvest na yan, yan, ganyan. Oh.
Sarap oh. Bali yung pong mga kababayan natin na hindi pa nakakakita ng puno ng lansones, ito po. Oh. Lansones Tagalog po, itong amin. Tumataas po siya ng ano, hanggang siguro, yung iba po mas mataas pa eh. Ito hong inakyat natin mga twenty-five feet. Opo, yan. Siguro ito kayang tumaas pa ng kasintaas ho ng nyug. Mga forty to fifty feet. Opo, yan. Ito po. Maganda po ang pagkaan ng lansones po dito sa amin. Kumbaga nabubuhay siya po dito sa lugar po namin. Oho. Pwede pong magbunga yung Tagalog na ganito. Ah, uh, ten years to fifteen years. Pataas pa po, opo. Pero po meron kayong mabibili sa mga tindahan, yung nursery o yung tindahan ng mga pananim na halaman. Yan po ay ano, meron pong maliit pa lang, yung pambakyard-bakyard natin. Pwede na po magbunga siya ng kasintaas lang ng tao, opo. Basta po pwede nyo rin itanong kung ano yung mga guide nila na ginagamit. Ito pong amin lansones, hindi po ito nilalagyan ng pataba, kaya po ito ay masasabi na natin isang organic. Opo, yan, organic. Napakaganda po. Opo. Wala din po kaming ginamit ng mga abono. Pero yan po ang naging usbong ng bunga. Oh. Ayun, sisimulan na po natin mag-harvest. Atin ho itatali lang ang ating bayong. Dalawahin na ho natin eh. Para sure na. Mm. Hindi po mahuhulog. Kilala po ang lansones sa Paete, Laguna. Paete, Laguna. Oh, yan. Shout out po. Kasunod po ay Pakil. Bayan ni Ma'am Cora. Shout out po, Ma'am. Oh, ayan. Dito po tayo ngayon. Harvest tayo. Shout out po sa lahat ng ating mga manonood. Oh. Ito po ang magiging tools natin pagkuha. Lilik. Bali, ito po. Oh. Nakaka-excited. Oh. O tayo, sambot muna oh. Baka kay bigla mainip diyan. O tayo. Nasaan ka oh? O tayo, pulot, pulot oh. Kayang ba saluhin?
Nayo. May nagbabantay po sa atin sa ibaba. Atin pong medyo bibigyan ng isang buwig. Ote, saluhin mo muna oh. At aron may makukuha mo lahat. Ote, oh, nasan ka? Oh, sambot. Yun, nice. Ote, tatawag na lang ako sa iyo ha. Yan, tatawag na lang ako. Si Obet. Yan, ito na po. Titikan po muna tayo. Oh, talagang nakakatakam eh. Oh. Hmm. Lanzones po. Sarap niya. Mm. Siyempre tayo po muna titikim. Oh. Nice, ang buwig. Oh. Hindi ko malang, hindi ko po alam kung magkano ngayon ang farm gate ng lanzones. Oo po yan oh. Yan, dampot na po oh. Oh, ito pa po oh. Mm-hmm, isa nahulog. Napakadami pong langgam. Oh. Matamis po yung gayaan, oh. Yeah, eh, kasabihan nga ho, pero ho ating titikman. Kung talagang ang anong kasabihan niyan. Sabi pag malanggam, matamis, ay di atin pong subukan. Mm. Nang atin pong maaktuhan din, oh. Yan, oh. Panalo. Tamis. Ah. Juicy po, masabaw. Napakasabaw.
Kaka-excite po ano. Mm. Ayan pa. Ito pa po. Oh. Sauce, pinamumugaran na. Oh. Bali, lipat po tayo ng sanga oh. Yan, ito po ating bayong. Dito na. Na ito po ang ating harvest ngayon. Bali, nagkakailang variety din po ang lansones. Meron duko, yung pong madalak ang pagkaano niya. Meron pa nga pong lansones Davao. Opo, ito po ay Tagalog, atin native. Hmm. Dami langgam. Safety po naman ang ating pwesto dito. Mamaya po papakita ko po sa inyo ang ating pagkakaaplang din eh. Oh. Yan, ito po. Disclaimer lang, yung pong ganito ay isasama na po natin. At mas marami pong mawawala kung hindi pa po natin ito kukuhain. Opo. Yan. Hmm, katulad nito, nag-iisang ano lang. Isang langkay lang siya. Oo. Dami na. Laman ng ating bayong ah. Yung pa po, ito. Baling pa po sa dulo.
Yung po abot natin ang kamay ay ating haharvest na po. Dami oh. Yung kain po ulit tayo oh. Grabe sarap. Hmm. Yan po yung ating mga nakuha. Oh. Yun oh. Lanzones. Bali ganito po yung ating tayo. Oh. Tayo ay naka double tapak. Mm. Yeah. Dami. Yan, napakarami pa po ng ng lansones pong natira oh. Yan pa po. Yeah. Oh, dami pa oh. Hanggang ibaba pa po. Napakarami pa. Ubit, otoy. Oh, otoy. Ano po yung ating ibababa na po oh. Otoy, oh, yan oh. Wait, otoy.
Dami langgam. Bali ito po yung ating harvest po. Oh. Yan. Oh. Ayos din, oh. Lanzones. Hindi pa po naman karamihan ay dito nga po yun, oh. <laughs> Ayun, bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ano, abangan na lang po ang next episode po. Mangustin po naman ang ating i-harvest. Ayan. Bali, salamat po sa lahat. Yan, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.